Wala nang intro-intro, diretso na agad tayo dito sa ating pinapainit na kawali at lagyan natin ng mantika. Sa palagay ko, magugustuhan nyo yung gagawin natin recipe ngayon at baka yung iba ay ngayon lang makikita ito. Kalahating kilong karne ng baboy itong ating gagamitin at medyo malaman na parte ang ating gagamitin. Medyo papupulahin lang natin yan dito sa ating pinapainit na mantika. Hahalu-haluin lang natin hanggang sa maging ganito na ang itsura niya. Sa ganitong pamamaraan ay napalabas natin yung mga natatagong mantika ng taba. At dito nga ay gigisahin na natin itong ating hiniwang luya. Yes, may luya po, kaya wag po kayong magtaka kung may luya dahil mamaya-maya makikita nyo rin kung ano yung magiging resulta. Tapos naglagay na tayo ng bawang, diretso na rin yung paglalagay natin ng sibuyas hanggang sa bumango. Halu-haluin lang natin ito. At bago ka magkomento, panoorin mo na hanggang dulo para mas maganda. So ngayon, hinalo na natin kasama yung karne ng baboy. Tapos lalagyan natin ito ng patis. Yung patis siguro mga anim na kutsara para talab na talab. Tapos lagyan natin ng paminta. Sa paminta naman, halos kalahating kutsarita. Kapag nasangkutsa mo na, pwede na natin lagyan ng tubig. Okay lang kung medyo maparami yung tubig dahil papalambutin pa naman natin ito at siguradong magre-reduce pa yung kanyang sabaw. At kapag malambot na, ilalagay ko naman yung isang pirasong hiniwa nating sayote. Yes, tinolang baboy, pero hindi pa dito nagtatapos yung ating ginagawa. Meron pa tayong gagawin. Meron ako ditong kalahating kilong hipon. Ito nga ay ihahalo natin dito sa ating tinolang baboy. Tapos lalagyan din natin ito ng mga siguro yung mga isang bunch lang ng talbos ng sili. Or kung meron kayong malunggay, pwede rin naman lagyan. So guys, siguro ngayon lang din kayo nakakita ng ganitong klaseng kombinasyon. Sa palagay ko ay magugustuhan mo din. Sa punto na ito, konting kulo na lang at pwede na natin itong hanguin at pwede na natin itong ihain. Kaya naman ngayon, pwede ka nang mag-comment kung ano ba yung reaction mo dito sa ginawa nating recipe ngayon. Negatibo, positibo, tatanggapin natin yan dahil dito sa ating palabas, eh siguradong kayo ang bida. Guys, tara po at kain na po tayo. Halina tikman yung ating tinola recipe, yung ating tinolang baboy with hipon. Kayo na rin po ang bahala kung gagayahin nyo ba o hindi. Pero para sa akin, pwedeng pwede at panalong panalo yung lasa. Ganun talaga, kung gusto mo mag-explore, gawin mo kung ano yung gusto mong lutuin at wala namang magagalit. Kaya naman, kung meron kang gustong ipagawa, sabihin mo lang dyan sa comment section, gagawin natin. Malay mo, mag-click, di ba? At baka mamaya magustuhan ng mga tao at maging negosyo mo pa. Yun lang, God bless.